Katulad ko, naging paborito mo rin ba yung butong pakwan? Naalala ko dati nung nag-aaral ako, isa ito sa favorite kutkutin ko habang nag-aaral or nanonood ng TV. Alam mo ba na napakaraming tulong pala nito sa ating katawan? Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pati na rin ang ilang paraan kung paano ito i-prepare. Hindi lang masarap, mura at healthy pa. Sa rami ng dalang health benefits ng butong pakwan sa atin, ewan ko lang kung hindi mo ito hanap-hanapin. Let's start! Pampatibay ng buto. Ang regular na pagkonsumo ng butong pakwan ay mainam para sa mga mayroong problema o mahina na buto. Dahil ito sa nilalaman nitong potassium, copper at magnesium. Very helpful and vital sa pagkakaroon ng strong bones. Pampaganda ng balat. Kung nais mo ng mas maganda at healthy na skin, mag-ipon ka na ng mga buto ng pakwan. Dahil ito ay mayaman sa magnesium, zinc, vitamin C at antioxidants. Ang kombinasyon ng mga ito ay tumutulong para sa pagkakaroon ng young-looking skin, panlaban sa acne, and early signs of aging. Nagbibigay moisture to prevent dry, itchy, and dull skin. Ang langis nga ng buto ng pakwan ay ginagamit sa mga beauty products at ibang creams sa paggagamot ng ilang skin problems, gaya ng eczema. Magandang buhok. Sabi nga nila, long or short, hair is every man's crowning glory. Para sa matibay at mahabang buhok, subukan na ang buto ng pakwan. Ito ay mayroong proteins, iron, magnesium, zinc, and copper. Kilala na mahalaga sa pagkakaroon ng healthy at magandang buhok. Para sa naglalagas naman at damaged hair, pasok pa rin dito ang butong pakwan as remedy. Dahil mayroon itong manganese na tumutulong para mapigilan ang hair fall. Male fertility. Para naman sa mga kalalakihan na nais na mas mapaganda at mas mapalakas ang reproductive system, maaari mong subukan ang regular na pagkonsumo ng buto ng pakwan. Ito ay dahil sa malaking zinc na taglay nito. Tumutulong sa pagkakaroon ng quality at healthy reproductive system. Immunity booster. Mayaman sa iron, minerals, and vitamin B complex. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagkakaroon ng malakas na immune system. Kapag malakas ang immune system, mas nalalabanan at napoprotektahan ang katawan laban sa mga common diseases na dala ng virus, bacteria, at pollution.
Healthy metabolism. Ang butong pakwan ay nakakapagpaganda ng metabolismo sa katawan. Iyan ay dahil ito ay mayaman sa magnesium, isang nutrient na mahalaga para sa pagkakaroon ng maayos at magandang metabolic activity. Ang metabolism ay proseso sa ating katawan kung saan kino-convert nito yung mga pagkain at inumin na ating kinain into energy. Kapag healthy ang iyong metabolism, mas maganda ang iyong mood, mas maganda ang blood circulation, mas nalilinis ang katawan from toxins. Kaya you will look younger at mas may energy ka palagi. Healthy heart. Ang buto ng pakwan ay mayroong vitamins and minerals na mainam para sa iyong puso. Ilan sa mga ito ay iron. Nakakatulong sa pagkakaroon ng sapat na oxygenated blood sa buong katawan. Zinc and magnesium. Tumutulong sa pagkakaroon ng normal na presyon ng dugo. Ang pakwan ay good source rin ng monounsaturated at polyunsaturated fatty acids. Ito ay mga good fats dahil nagbibigay proteksyon ito laban sa pagkakaroon ng heart attack at stroke. Mayroon rin itong lycopene, tumutulong na mapababa ang iyong risk or tsansa sa pagkakaroon ng cardiovascular disease. Energy booster. Kung nararanasan mo ang pagkakaroon ng low energy, especially sa mga estudyante, mga working individuals at sa mga parents na nag-aasikaso sa bahay 24/7, makakatulong ang butong pakwan para magkaroon ka ng mas maraming energy sa maghapon. Ito ay mayaman kasi ang butong pakwan sa mga micronutrients which boost and maintain your energy sa maghapon and mas mahaba. Healthy brain. Useful na pampaganda ng mood. Vitamins para sa alert and healthy na pag-iisip at nervous system. Yan ang mga benepisyo na makukuha sa buto ng pakwan dahil yan sa taglay nitong mga vitamins and minerals, gaya ng vitamin B at magnesium. Anti-prostate cancer. Alam mo ba na ang watermelon seed ay mayroong lycopene? Nakita sa mga pag-aaral na ginawa na ang chemical compound na lycopene ay mayroong powerful anti-cancer properties gaya ng sa prostate cancer. Bukod sa nakasanayan natin na roasted and salty butong pakwan na nabibili sa market, may mga ilang paraan pa na pwedeng gawin sa bahay para mas ma-enjoy ang napakasarap at napaka-healthy na butong pakwan, katulad ng mga sumusunod.
Roasted watermelon seeds. Maaaring i-roast ang butong pakwan saka ihalo sa kanin, ulam at iba pa. Paano nga ba mag-roast? Sa kawali, hugasan ang mga buto ng pakwan. Make sure na yung mga itim lamang na buto ang iyong kukunin at i-roast. Pagkatapos linisin, ilagay ang mga ito sa isang cookie sheet o pinggan. Patuyuin ito. Pwede mo rin itong ibilad sa araw o kaya punasan at hintayin na matuyo totally bago siya isalang sa kawali na may medium to high heat. Huwag kalimutang i-turn ang mga buto para sa mas pantay at masarap na pag-roast. Maglagay ng asin sa isang tasa ng tubig. Tunawin, saka ihalo sa butong pakwan na nasa kawali. Haluin ito at hayaang maluto ang butong pakwan hanggang sa matuyo o mag-evaporate na yung tubig. Palamigin muna ang mga buto bago kainin. Kung ikaw naman ay mayroong oven, set your oven at 325 degrees Fahrenheit. Ilagay ang mga buto sa baking sheet. Roast for 15 minutes. Huwag kalimutang haluin paminsan para mas maging pantay ang pagkalutong nito. Pwede kang magdagdag ng timpla kung nais mo na mas masarap ito, gaya ng chili powder, olive oil, salt or sugar, cinnamon, at lime. Watermelon seeds in desserts. I-powder ang watermelon seeds. Maaaring ihalo ito sa desserts, yogurt, ice cream, at iba pa. Hindi ba't nakakamangha ang mga benepisyo na dala ng buto ng pakwan? Kaya sa mga parents dyan, try nyo na iserve ito sa mga bata instead of chocolates and junk foods. Mura na, healthy pa! Thank you for watching. Stay healthy and happy. Hanggang sa muli!